Ayan, magandang araw po mga kabakyard. Welcome back po sa ating vlog ngayong araw. Ang atin pong tatalakayin ngayon ay usapang inahin po. Pag napag-usapan po ang inahin, agad-agad po nating maiisip yan, naglilimlim ba o hindi. Para po sa mga kabakyard natin dyan na nagpaplano pa lamang po para po sa kanilang manukan, timbang-timbangin nyo muna po kung ang gusto nyo po ayun pong naglilimlim at saka hindi po naglilimlim. Unang-una po atin pong tatalakayin ang naglilimlim po. Ano po ba ang mga manok na naglilimlim? Unang-una pong maaalala natin pag naglilimlim ay native chicken po. Native chicken po, pag naalala natin native chicken, masarap yan sa adobo. Pwede rin po yan sa lechon, saka sa mga ihaw-ihaw po para pulutan po sa ating mga kabakyard dyan na magiinom. Meron din pong basila, naglilimlim po yan. Saka, ano po, Brahma po, Light sussex, naglilimlim din po yan. Pero hindi na po tayo lalayo sa example, dito po tayo sa Shamo. Ang manok pong Shamo, naglilimlim po yan. Sa akin po, dito po sa aking yard, ang akin pong Shamo ay nag-iitlog po ng 8 to 10 po. 8 to 10, 11. Naglilimlim na po yan sa mga kadaming itlog na yan.
Ko man diay tan-awon ra gani.
Hindi po nasobra ng 13, 14. Hindi po kagaya ng ibang lahi ng manok. So, paano po ba natin mapapadali ang pag-itlog ulit kung nakalimlim na po ang ating mga inahin Shamo o native? Unang-una po ang gagawin po natin yan sa 21 days po, pagkatapos po nila makapapisa, atin pong ihihiwalay agad ang ating mga sisiw. Ang gagawin po natin sa ating mga sisiw, ilalagay po natin ang tamang lagayan, brooder po, na may ilaw, sarado, at hindi po sila lalamigin. Pagkatapos po niyan, ang ating pong inahin, atin po yung ikukulong. Within 1 to 3 days po, ay atin na pong ilalabas yan, papaliguan, para po ang ating inahin ay makondisyon. Bakit nga ba nililigo natin ang ating mga inahin pag naglilimlim? Unang-una pong purpose niyan para po ma-cool down ang katawan ng ating mga inahing manok. Pag nalumamig na po kasi yan, naliguan na natin yan, hindi na po siya masyadong ganado na maglimlim, gawa po na nagbago na ang temperatura ng kanyang katawan, lumamig na po. Pangalawa po natin gagawin yan, ikukulong po ulit natin siya, hindi po natin isasama sa mga sisiw, hindi po natin lalagyan ng pugad para hindi naman po maisipan niya maglimlim ulit. Atin po kondisyonin yan sa pakain, gawa po ang manok po kasi pag naglilimlim, minsan lang po yung bumaba. Pag hindi po sila nakababa, sigurado po ako niyan na papayat po o liliit po ang katawan ng ating manok. So, normal natin pong gagawin dyan, lalagyan po natin ng magandang pakain, vitamins po para bumalik po ang kondisyon ng ating manok. Within 15 days po to 20, pwede na po natin ulit yung subukan pakastahan.
Pwede po natin yan i-handbreed, pwede rin po natin isama sa tandang para po kastahin na po ng ating mga breeder para po sila'y umitlog ulit. So para naman po sa mga hindi po naglilimlim, nako, mas maganda po yan. Meron po kasi nag-i-inquire sa akin pong mga sisiw na pinagbebenta. Nagtatanong po kung naglilimlim po ba. Pag nasagot ko pong hindi po, ay umaayaw po yung iba. Pero hindi naman po karamihan. Meron pong ilan-ilan. Ano nga po ba ang mga manok na hindi naglilimlim? Sa pagkakaalam ko po, Black Australorp po, hindi po yan naglilimlim. BPR po, hindi rin po yan naglilimlim. Hindi na po tayo lalayo sa example po sa hindi po naglilimlim. Dito po sa ating yard, meron po tayong Rhode Island Red po. Hindi po yan naglilimlim, 100% po. Kung naglilimlim po ang Rhode Island Red nyo, ay may posibilidad po na na-crossbreed na po ang kanyang ina or ama sa naglilimlim pong manok. Para po siya makuha nyo pa ang ugali na naglilimlim. Mas maganda po pag ang mga manok natin hindi naglilimlim. Para lang po sa akin. Unang-una po, gawa po ng pag hindi po naglilimlim ang ating manok, hindi po natigil sa pag-iitlog. Kung titigil man po sa pag-iitlog, kagaya po ng Rhode Island Red natin, within 15 days po to 1 month, babalik na po ulit yan sa pag-iitlog. Depende naman po sa atin yan sa pagpapakain natin, sa pagbibigay po ng ating vitamins para po sa ating mga Rhode Island Red o mga manok na nag-iitlog.
Ayog lang. Gikan ba tanan sa balay?
Pag hindi po yan nag-itlog ng 1 to 2 months, may diferensya na po yan. Gawan po natin yan ng remedyo at para po tayo ay makapaitlog ulit sa ating mga inahin. Kung meron naman po tayong mga Rhode Island Red na nag-iitlog na, gusto po natin magparami. Gusto po natin mag-produce ng sisiw pambenta. Ang mainam po natin gawin kung hindi naman po maramihan ang atin, pwede po tayong mag-alaga ng mga native para po pag nag-harvest tayo ng itlog ng Rhode Island Red, ipapalit po natin sa itlog ng native para po yun doon tayo makapapisa. Sa mga kabakyard naman po natin dyan na may budget naman po o nag-iisip pa pong mag-alaga ng mga ganitong manok, pinapayo ko po sa inyo, bumili na lang po kayo ng incubator. Ang incubator po, meron po manual, semi-manual, semi-automatic. So, kung atin pong bibili po tayo niyan, atin na lang po paniguruhin na yun pong dami ng tamang dami ng ating mga inahin na mapuproduce nating itlog sa galing sa kanila, ay yun sasapat po ang incubator natin gagamitin.
Pag naka-harvest na po tayo, incubate natin, meron na po tayong pambenta. Hindi pa po tayo nagkukulang sa itlog, meron po tayong pang-itlog para po sa kanilang napuproduce na itlog. Mas maganda po o masasabi ko pong mas mainam alagaan natin ay ang mga hindi naglilimlim. Sa susunod po nating vlog, tatalakayin naman po natin ay yung ano po ba ang mga dapat nating ipakain sa sisiw mula po pagka-hatch, day old po, hanggang sa pag-iitlog po o RTL na po sila. Maraming salamat po.